At ngayon nga po'y sunod-sunod na naman po ang pagdaan ng mga bagyo sa bansa, na lalo pang naglalantad sa pagdurusa at kahirapan ng napakaraming Pilipino. Napagod na pagod na po sa paghihirap sa bayan na ito. Ang nararanasan at ating pang mararanasan na mga pighati ng ating pong mga pangkaraniwang pamilyang Pilipino sa mga baha at putik na iiwan na naman sa kanilang mga kabahayan sa tuwing may bagyo at habagat ay magsisilbing asin na ikinikiskis sa mga sugat ng mga Pilipino na idinudulot po ng pangungulimbat na ito ng mga taong gobyerno. Ito po'y patuloy na mag-iiwan ng antak, kirot sa ating mga sugat. Kailan mawawala ang sakit at kirot na ito? Muhing-muhi na po ang bayan sa pagpapasarap ng mga mandarambong sa pera ng bayan. Public office is a public trust. Sa wikang Filipino, ang pagtitiwala ng bayan ay angkin ng katungkulang pambayan. Winaldas ang tiwala ng mga Pilipino. Lusaw na po ang tiwalang ito. Ang bayan ay binibigo na ng mga institusyon na sanay tagapangalaga sa kanilang kapakanan. Panahon na para ipakita at patunayan ang mga letra, diwa, kabuluhan at kahulugan ng nasusulat sa ating saligang batas na nagsasabing ang ganap na kapangyarihan ay angkin ng sambayanan at nagmumula sa kanila ang lahat ng mga otoridad na pampamahalaan.
Sa mga nangyayari ngayon, dapat ay wala nang kilalaning kulay o partido o iniidolo o sinasanto. Anumang sektang kinabibilangan, dapat ay wala nang tutulog-tulog. Wala nang magbubulag-bulagan pa. Wala nang magbibingi-bingihan pa. Wala nang magpapakamanhid pa. Lahat dapat ay may pakialam. Makialam, magprotesta, mag-ingay, makiisa, makibaka, at sumama sa laban na ito.
Kulong na yan! Mga kurakot! Kulong na yan! Mga kurakot! Kulong na yan! Mga kurakot!
Ito ang laban ng bayan. People of the Philippines versus the corrupt. Think about it.
Kulong na yan! Mga kurakot! Kulong na yan! Mga kurakot! Kulong na yan! Mga kurakot! Kulong na yan!